So ayan guys, welcome to Saudi Arabia. Yan po yung mga message kadalasan kung saan tayo ang bansa pupunta pag nakapag-roaming tayo sa Pilipinas. Pagdating natin sa ibang bansa, may mga message tayo na nare-receive galing sa mga network natin, kung mapag-Globe man yan o mapasmart. So topic natin ngayon guys, patungkol po sa kadalasang tanong kung ano ba ang mas tama, i-activate ang SIM card na habang nasa Pilipinas pa o pagdating na sa ibang bansa. So papaliwanag natin guys sa mga kababayan natin, lalong-lalo na sa mga nagtatanong po kung ano alin ang tamang proseso para hindi makaproblema pagdating sa ibang bansa. So ito guys, mas tama at ligtas po i-activate natin sa Pilipinas pa lang yung mga roaming na SIM card natin, ipa-roaming natin agad habang nasa Pilipinas pa tayo para hindi tayo makaproblema. So bakit mas mainam i-activate habang nasa Pilipinas pa guys? So kung nasa Pilipinas pa tayo, madali tayong ma-process ng mga network provider natin katulad ng Globe saka Smart. So yan guys, yan yung ginawa ko. Nasa ano pa lang ako, Pilipinas. So nag-send na ako sa ano, sa activation. So ito guys, kapag nagka-problema din tayo dyan, kung nagpa-activate tayo sa Pilipinas pa lang, madali natin ma-troubleshoot o makapag-contact tayo sa ano, sa network provider natin kung may error. So madali tayo makapag-contact sa ano, sa customer service. Kasi yung ibang ano guys, yung ibang mga telecom company guys, hindi na pwedeng i-activate pagdating sa ibang bansa. So yan yung problema guys, lalo na sa mga prepaid SIMs. So yan yung kadalasang problema tinatanong sa mga kababayan natin dyan sa comment section. So yan guys. So ano-ano ba ang problema pag dito ka na sa ibang bansa mag-activate? So problema yan guys, kasi posibleng hindi gumagana ang roaming dito guys pag dito ka na mag-activate. Kasi pag hindi ka na makapag-send ng activation message sa Globe or Smart man yan guys, kasi wala tayong signal pagdating dito. Kailangan pa natin ng hard troubleshoot niyan guys. Pag yung iba hindi talaga gagana, maliban lang sa iba na nakapag-connect sila kung nandito na kung dito na sila nag-activate. So mahirap yan guys pag dito na tayo mag-activate kasi Hindi tayo makapag-ugnayan agad sa mga customer service. So problema din yan guys pag malaki yung mga OTP sa online banking natin guys o sa GCash ba yan guys. So malaking problema pag nandito na tayo mag-activate. So mas mainam talaga ba guys pag sa Pilipinas pa lang nag-activate na tayo. So ito ang activation na roaming natin guys habang nasa Pilipinas pa. Ideal na gawin ito 24 to 48 hours guys ha. At least or at least 1 hour bago yung departures. So ito po yung message ng Globe sa akin pagdating ko sa ibang bansa. So yan guys, sana nakatulong ang video natin. Please subscribe, like and share po sa video natin. Salamat.